Hello mga paps, nata mga paps, mag set up na ta mga paps. Mga paps, wa pa ta kabutang sa atong kamera mga paps. Nana ni duol mga paps. Ana akong kuan akong kamera ka mga paps, wa pa ko ana nakatago mga paps. Na duol pa ko kay ana sa katian mga paps, mga usa ra siguro kadupa akong kalayo ana mga paps. Akong katian mga paps, di wa gyud siya ning arte mga paps. Hadlok siya sa kuha mga paps, nailang siya mga paps. Wa siya ning kampay mga paps, pero okay lang yan mga paps. Unang hunt naman yan niya mga paps. Na mga paps, tanaw, sige siya tanaw sa ako mga paps, kay mura siya nahadlok sa ako mga paps. Yan. Paps, ang layo na mga paps. Sige na nagtanaw sa ako mga paps, sa akong katian mga paps. Mayo gani kay ning tugba mga paps. Mga paps, na sige ra siya ling mga paps, pagod siya ning mga paps, bukad-bukad na siya siyang balahibo mga paps. Dugay-dugay sad na ning tugpa ng layaw mga paps, kay murag nailang man jud na siya sa ako mga paps. First time po din na ako mga paps maka-encounter nga na mga paps nga wa pa ko katago paps. Igo ra ko warning call mga paps, ang duol na siya dayon. Naglisod ko diha pagkuan mga paps kay daghan ka na daw og umigas mga paps, langgam sa Tagalog, yung hakot. Yan mga paps. Medyo nahirapan ako dyan kakatayo mga paps. Malapit lang din ako niyan mga paps eh.
Easy catch, mga paps. Hirap na. Hindi man lang ako nakapagtago, mga paps. Diyan lang ako sa naglagyan ko ng kamera. Hindi ako nakatago. Lumapit kaagad, mga paps. Nag-warning call kasi ako. Easy catch, mga paps, hindi pa nakapagtago. Wala pa akong isang dipa sa pangati ko, mga paps. Dumapo agad. Saka di nakapag ano, hindi na nakikita galaw yung pangati natin kasi ano, malapit tayo. Ayan, mga paps.